Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin, sa magitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po mag-uusapan po natin ay medyo kontrobersyal, ano po? Ang tanong po natin ngayon, kasalanan ba ang wet dreams? So, pangkaraniwan po sa mga lalaki ang wet dreams o nilalabasan kapag gabi. Nababanggit po sa Biblia ang emissions sa Leviticus 15:6, 18, at saka 32. Binabanggit din ito sa Leviticus 22:4 at Deuteronomio 23:10. So, tingnan po natin ang isa sa mga nabanggit po dyan. Deuteronomio 23:10. Kung may isa sa inyo na linalabasan ng binhi sa kanyang pagtulog sa gabi, kailangang lumabas siya sa kampo at doon muna siya manatili. Ayan. Sa maliwanag po, no? Hindi na po kailangan ng interpretation. Intindihan naman po natin lahat na nakasulat doon. So, marami pong kalalakihan ang nag-struggle po sa konsepto na to. Kaya ang tanong po, kasalanan ba ang pagkakaroon ng nocturnal emission? Paano magiging kasalanan ito kung wala silang control dito? Ultimately po, hindi natin makokontrol ang panaginip. Ano po? O kung ano ang nangyayari sa katawan natin kapag natutulog po tayo. Pero kung pinupuno po natin ang ating isip ng mga mahahalay o maruruming bagay sa araw, ano po? Tuwing araw, hindi po nakapagtaka na lumabas po itong mga kaisipan na to, no? Yung mga pagnanasa, ano po, sa mga panaginip po natin. Natural po na function ng katawan po natin o ng tao ang nocturnal emission na nagiging madalas dahil sa sexual na overstimulation.
Yung labasan sa gabi, hindi po kasalanan. Pero pwedeng maging bunga ng masasamang isipan, pagnanasa, o pinapapasok po natin, mga bagay na pinapapasok po natin sa mata, sa tenga natin, o sa isip po natin, ano po? Kung nagkakaroon po tayo ng wet dream o nocturnal emission, eksaminin po ninyo ang mga iniisip ninyo. Anong klase ng mga larawan ba ang pinapayagan po ninyong ma-expose kayo rito? Ano po? Kung sadya po ninyong ma-excite, ano po, ang laman po ninyo sa panonood natin, ano po, sa internet ng mga marami pong mga hot, ano po, ng mga pelikula, mga X-rated, triple X, ganyan, mga porno. Ano po, kung talagang sinasadya po natin na ma-excite po yung laman po natin, confess po natin sa Panginoon at hingin natin ang tulong niya na mapagtagumpayan po natin ito. Sa ganito pong kaso, resulta po ng kasalanan ng wet dream o labasan kayo. Sundin po natin ang nakasulat. Ano po? O ang payo po ni Apostol Pablo sa Filipos 4:8. Puntahan po natin doon ang nakasulat. Sabi po dito, bukod dyan mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda, at kanais-nais. Yun, ano? So, ano bang mga iniisip natin, no? Sa umaga o sa araw, ano? Pero kung ang pagkakaroon po ng nocturnal emission po ay resulta ng natural na proseso ng katawan natin para mabawasan ang bigat sa loob o pressure na tinatawag, wala po kayong dapat ikumpisal sa Panginoon. May mga seremonya po na sinusunod ng mga Israelita sa Old Testament para gamutin ang mga paglabas ng kung ano-ano sa katawan ng mga lalaki at babae o tinatawag na bodily discharges. Ano po? Salamat po sa Diyos, hindi na tayo nakatali sa mga regulasyon na to.
Hindi po marumi. Ano po? O ang isang lalaki na nilalabasan kapag gabi. Kasi nung panahon ng Old Testament, tinuturing po na unclean. Yung mga lalaki o babae na may mga tinatawag na discharges, sa babae yung mga nagkakaroon ng monthly period, ano po? Sa mga lalaki yung mga nocturnal emissions. So, bagkus po ang issue po rito sa ganitong mga wet dream, nocturnal emissions, ang issue po rito ay kung ano po ang tumatakbo po sa isip po ninyo. Kasi po ang katawan po natin nagre-react lang sa kung anong nangyayari po sa ating isipan. Ano? Yun. So, ang ating Diyos po, nakatingin po sa puso at isip po natin. Buksan po natin nakalagay po sa Unang Samuel 16:7. So, isa po yun sa mga prinsipyo ng Panginoon. Ano? So, kung isang tao ka lang, nabalita mo na nagkaroon ng nocturnal emission ng isang tao, pwedeng maghusga ka, ano po? Hindi mo alam pala na natural na proseso ng katawan po niya yon. Ang Diyos po nakatingin sa puso. Ano po? Ano ang nag-trigger nun sa tao? Ito ba'y natural o sinasadya? Ano po? Unang Samuel 16:7. Sabi po rito, basahin po natin. Ito po nakalagay. Sinabi ni Saul sa kanyang mga alipin. Tama ba? Sige, humanap kayo ng taong marunong tumugtog ng alpa. Tama ba ito? Parang mali yata eh. So, hanapin ko lang po yung tamang verse. Ayun, talata 7. Ito po ng parehong chapter. Unang Samuel 16:7. Pero sinabi ng Panginoon kay Samuel, si Samuel po yung propeta, ano po? Nung panahon nila, Haring Saul, Haring David, sabi po niya, sabi ng Panginoon sa kanya, kay Samuel, huwag mong tingnan ang tangkad at ang kakisigan niya, dahil hindi siya ang pinili ko. Hindi tumitingin ang Diyos na gaya ng pagtingin ng tao.
Ang tao ay tumitingin sa panlabas, na kaanyuan. Ang tinitingnan ko'y ang puso. Yun, no? So, nakatingin pala ang Panginoon natin sa ating mga puso. Ano po? So, siya lang makapagsabi kung ano talaga ang naging sanhi ng mga wet dream at nocturnal emission ng isang lalaki o ng mga kalalakihan. Ano po? So, kung wala naman tayong ginagawang masama o hindi naman tayo mahilig sa pornografiya, hindi tayo mahilig manood ng mga malalaswa na po sa internet, pero nangyari sa atin yun, wala po tayong dapat ikabahala, ano po? Pero kung talagang ini-excite po natin ang sarili natin, no, kaya po nangyayari, nagaganap po yung tinatawag na wet dream, tsaka nocturnal emission, i-confess po natin sa Panginoon ang kasalanan po natin. Ito po'y kasalanan sa Diyos. Bakit po? Kasi ang sex po ay ginawa ng Diyos para sa mag-asawa. So kung wala tayong asawa, pero ang ating lifestyle natin, ginagawa natin yung ginagawa ng mag-asawa, nararanasan natin yung dapat sila lang nakakaranas, nagkakasala po tayo po sa harapan ng Diyos. Pagsisihan po natin dyan, ang tawag po dyan, sexual immorality. Ano po? So marami pong mga talata po sa Biblia na kung saan po kasalanan, ano po, na binabanggit po ang immoralidad. At ito po maraming tao po na gumagawa po nito at ito po isa sa mga rason kung bakit hindi po sila mapapabilang, ano po, sa kaharian ng Diyos. Kasi ayaw pagsisihan, no? Ayaw talikdan ang kasalanan. Ang gusto nila, yung masarap sa katawan nila, masarap sa laman nila, ano po? Hindi nila alam, yun lang po ang patibong ng dyablo. Yun ang trap, ano po? Papainang ka ng napakaganda, ano po? Para sa mga lalaki, siguro magandang babae, ganyan. O nakaka-excite na pelikula, hanggang sa mabitag ka, ano po? Hindi ka na makawala rito, maging alipin ka na ng pornography, maging alipin ka na ng pakipagrelasyon kung kani-kanino, ano po? Maging sa kaparehong kasarian. So, ito po'y kasalanan sa Diyos. Ano po? So, marami na po akong nagawa mga video dito na ang pinag-usapan po ay imoralidad dahil yan ang nakikita natin sa paligid natin, ano po? Bagamat nakita natin to sa paligid natin, pero bakit sa mga simbahan walang nangangaral, no, laban sa mga kasalanan? Na kung saan yung mga tao po ay madidisqualify na makapasok sa langit. Ano po? Ang lahat po ng klase ng kasalanan, makakapag-disqualify po sa atin na mapabilang sa kaharian ng Diyos. Kaya po ganun na lamang po ang mag-preach po natin laban sa kasalanan. Ano po? Kung bakit po natin gino-convince yung mga tao, hinihikayat ang mga tao na magsisi, tumalikod sa kasalanan, waksi ang masamang pamumuhay, at magbalik loob sa Diyos. Ano po? So, kasalanan po merong panandaling aliw na dulot, ano po, sa mga gumagawa nito. Pero ang kahihinatnan po nito ay walang hanggang kaparusahan. Ano po? Kung hindi po tayo magsisisi, so ngayon po nag-offer ang Panginoon ng pagkakataon po na para pagsisihan ang lahat po nating makasalanan. Ayusin ang sarili natin sa harapan ng Diyos sa magitan ng pagsuko na ating buhay sa Panginoon Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Wala ba ibang daan papunta sa langit, no? Kundi si Jesucristo. Hindi po tayo pwedeng dumaan kung kani-kanino dahil hindi po tayo makakarating. Isa lang pong daan, one way lang po, ano po? Papunta sa langit, isa lang. At yan po ang bugtong na anak ng Diyos. So kaya siya po bumaba sa langit para remedyohan, bigyan ng lunas yung problema po natin sa kasalanan. Kasi hindi po natin kayang solusyonan sa magitan ng sarili nating pagsusumikap, sa magitan ng pagsali natin sa mga iba't ibang sektas. Kahit salihan natin lahat ng sekta, ano po, hindi po tayo maliligtas sa kasalanan. Hindi po tayo mapapawalang sala ng Diyos. Ang kailangan po natin tanggapin ang nag-iisang tagapagligtas na si Jesucristo. So kung yung pong gusto po natin ngayon na mapabilang sa kaharian ng Diyos, mapatawad sa lahat ng mga kasalanan natin, at maging karapat-dapat Tatanggapin ng Diyos sa kanyang kaharian. Lumulog po tayo sa Diyos. Magsisi tayo sa mga kasalanan natin at tanggapin natin si Jesus bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. Sumunod po kayong lahat. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa dakilang pag-ibig niyo po, Panginoon, na ayaw niyo po ako mapahamak sa walang hanggang kaparusahan ng impyerno, Lord. Kaya, pinadala niyo po ang inyong bugtong na anak na si Jesus. Nagkatawang tao siya at inako ang mga kasalanan ko, Panginoon. Namatay para sa akin at muling nabuhay. Nang sa ganun, pwede po ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya, Panginoong Diyos, patawarin niyo po ako sa lahat ng mga kasalanan ko. Linisin niyo po ako, Panginoon, ng banal na dugo ni Jesu Kristo. Sa lahat ng aking mga inisip na masama, mga sinalita ko, Panginoon, na nakasakit sa aking kapwa, patawad, O Diyos. Mga ginawa ko, Panginoon, na hindi naging kalugod-lugod sa inyong harapan. Linisin niyo po ang aking puso at aking buong pagkatao, Panginoon, ng banal na dugo ng Panginoon Jesu Kristo. At Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo na po ang kumontrol at umupo sa trono ng aking buhay. Kayo na po ang maging Panginoon at sarili kong tagapagligtas. Simula po sa araw na ito, Panginoong Jesus, ako po'y maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, O Diyos, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Espiritu Santo upang maintindihan ko po ang salita ng Diyos, maisapamuhay ko po ito sa araw-araw na pamumuhay ko at maging matagumpay ako na Kristiyano. Thank you, Lord, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, ngayong araw na to. Salamat, Panginoon, sa kapatawaran na ginagawad niyo po sa akin. Salamat din po, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo sa akin dahil ako ay sumasampalataya kay Jesus na inyong bugtong na anak. Thank you, Lord. Panginoon, sa inyo lamang ang kadakilaan ng papuri at pagsamba dahil kayo ang tunay ng Diyos na nagmahal sa akin. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kayo nalalangin niya, congrats po dahil kayo ay napatawad na sa lahat ng mga kasalanan niyo. Kayo ay Kristiyano na. Ipagsabi niyo po sa mga kapitbahay niyo, kakilala, katrabaho, na napatawad ng lahat ng kasalanan niyo at papunta na kayo sa langit. So para kayo lumago sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo sa Gospel of John. Magbasa kayo ng one chapter a day para makilala niyo si Jesu Kristo at maintindihan niyo kung anong plano ng Diyos na napakaganda sa buhay natin. Sa mga tayo ng church na kung saan pong salita ng Diyos ang pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, filosofiya ng mundo, hindi tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos.
Walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis and Revelation po. At mga tao po'y malayang magbasa ng Bible para sa sarili nila, hindi po binabawalan ng mga ministro pastor. Sa mga gumawa tayo ng church, ang kung saan tinataas po ay isang pangalan lang, pangalan ng Panginoong Kristo. Hindi pangalan ng kung sino sa mga santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi po pangalan ng pastor, ginagawang appointed Son of God, hindi po pangalan ng sekta at relihiyon, kundi si Jesucristo lamang. Dahil siya lang po magdadala sa atin sa kaharian ng Diyos. At sa mga tayo ng church po kung saan ang Espiritu ng Diyos ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay ng bawat mananampalataya. So kayo ba'y na-bless po sa ating programa ngayon? Pagsabi niyo po sa mga kapitbahay niyo kakilala na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. Ano po, may mga feedback naman kayo, suggestion, comment, prayer request, isulat niyo po sa akin o kayo mag-email kayo, mag-text. Pwede rin yung sulat sa baba, no po? Hindi na po kayo kailangang manood ng kung ano ng palabas, hindi naman kayo sinasagot ng diretso, pinapaikot lang kayo. At bandang huli, pinapasali lang pala kayo sa panibagong relihiyon, ano po, at sekta. So kaligtasan po ay wala po sa relihiyon, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. At ano po, kung kayo man po ay hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to para patuloy po tayo makapagligtas ng kaluluwa, welcome niyo mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Ano po? So hanggang po sa susunod na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.